So ngayon naman guys, may nag-fact check po sa sinabi ni B B M tungkol sa flood control na binanggit niya sa kanyang SONA. Pakinggan po natin mga idol.
Ngayon, sa pagpihit ng panahon, ang hagupit ng La Nina at mga matinding pag-ulan naman ang ating binabantayan at pinaghahandaan. Mahigit limang libo at limang daang flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
Wow, kapalpakan, este, palakpakan. At ang nag-fact check nga po sa kanyang statement about flood control ay walang iba kundi si Bagyong Carina. Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. At sa last video ko nga po, sinabi ko po na hindi po si B B M ang nasa pulburon video. Sabi ng mga kamag-anak at mga inappoint niya sa gobyerno. Okay? Sa mga nag-comment po doon na nagagalit sila, huwag nyo lang po kasing basahin ang title ng video. Okay? Panoorin nyo at alamin nyo po yung mga sinabi ko doon para maintindihan nyo. Ayos ba mga idol? So gaya nga po ng sabi ko sa last video ko, hindi po ako agad nagpapaniwala sa mga ganyang video. Bakit? Kasi nga po meron na pong deepfake or A I videos na kung saan pwede nilang ipatong ang muka ng kahit na sino sa kahit na anong video.
Oh no!
Pero hindi ibig sabihin nun, pinapanigan ko si B B M o kahit na sino. Okay? Hindi po ganun yun. Sinasabi ko lang po na hindi po ako agad naniniwala sa mga ganyan. At gaya nga po ng sabi ko sa aking pagbabalik, I am a colorless vlogger. Wala po akong pinapanigan, kaya naman i-unleash ko ang freedom of expression ko dito. Kaya wala po nagmamando sa mga content na gusto ko pong ibuga dito. Wala. Okay ba? Alam nyo guys, ang problema sa mga loyalistas, kapag may nasasabing hindi maganda ang isang tao o vlogger sa amo nila o sa sinasamba nila, matik yun na ang sasabihin nila, binayaran ni na former President Duterte. Kasi di ba yun ang sinasabi nyo sa akin? Well, sana. Sana nga bayad ako. Para naman deserve ko yung mga ganyang salita nyo. Wish ko lang, no? Kaso hindi. Saka, ba't ba yan ang palagi nyong sinasabi sa mga against sa mga sinasamba nyo, ha? Bakit? Kasi di ba yun ang gawain ng kampo nyo?
Tama.
Di ba nga meron ng ebidensya, di ba? Yung kay Kalbo. Di ba? Huling-huli yun. Huling-huli kayo nun. Pero, ang gusto lang nilang i-build up or puriin ay si Speaker Romualdez. Di ba? Pero tingin ko isama rin niya si B B M sigurado. Kapag naging kayong bayaran ng twenty K monthly sa kanilang troll center agency.
At saka kaya lang naman kayo nagko-comment na magaganda kahit na puro nakapalpakan ang mga nangyayari ngayon sa ating bansa kasi di ba bayaran karamihan sa inyo. Di ba? Real talk lang tayo guys. Huwag na tayong magbulahan dito. Alam po namin lahat yun. Yung binanggit ko nga sa inyong F B friend ko na tagapagtanggol ni B B M, di niya po itinanggi na bayaran sila at member siya ng Troll Center Agency ng gobyernong ito. Alam nyo guys, this is a propaganda war. Paramihan po dito sa social media ng followers para masabi na viral o trending ang isang personalidad or isang politiko. Kaya kahit na halos wala namang accomplishment report sa lasona niya at kahit dumarami ng dumarami lalo ang problema sa ating bansa dahil sa palpak na leadership, este leadership niya, marami pa rin sumusuporta sa kanya kasi nga may troll center agency nga po sila.
Tama.
Okay? Pansinin niyo yung mga posts kay Speaker Romualdez. Yung mga nagagawa niya kuno, pansinin niyo yung engagement, yung mga nagre-react at mga nagko-comment doon. Sobrang dami, di ba? Pero pansinin niyo, may mga laugh reaction palagi. Kasi nga, parami na po ng parami ang mga nagigising na sa katotohanan mga kapatids at hindi nila maluloko ang taong bayan. Yun lang po ang masasabi ko. So ngayon naman guys, may nag-fact check po sa sinabi ni B B M tungkol sa flood control na binanggit niya sa kanyang SONA.
Tama.
Pakinggan po natin mga idol.
Ngayon, sa pagpihit ng panahon, ang hagupit ng La Nina at mga matinding pag-ulan naman ang ating binabantayan at pinaghahandaan. Mahigit limang libo at limang daang flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
Wow, kapalpakan, este, palakpakan. At ang nag-fact check nga po sa kanyang statement about flood control ay walang iba kundi si Bagyong Carina. You know, mahigit limang libong flood control ang natapos na. Pero ang pagbaha sa mga lugar na to, natapos ba?
Oh no!
Hashtag flood control. Mahigit limang libong flood control ang natapos na. Pero ang pagbaha sa mga lugar na to, natapos ba?
Oh no!
Hashtag flood control.
Yan na. Ayan na po yung third alarm. ten oh seven ng umaga.
Mahigit limang libong flood control ang natapos na. Pero ang pagbaha sa mga lugar na to, natapos ba?
Oh no!
Hashtag flood control. Mahigit limang libong flood control ang natapos na. Pero ang pagbaha sa mga lugar na to, natapos ba?
Oh no!
Hashtag flood control. Mahigit limang libong flood control ang natapos na. Pero ang pagbaha sa mga lugar na to, natapos ba?
Oh no!
Hashtag flood control.
Wala. Wala na, nabaha na yung kwan. Paano yan? Nagunta?
So ito po ang fact check ni Bagyong Carina sa limang libo at limang daang flood control na nagawa na daw ng kanyang administrasyon. Ayun, puro baha pa rin hanggang ngayon. So guys, yan pa lang po ang pwede ko po sa inyong ipakitang mga video. Kasi kung ipapakita ko lahat ng mga video ng baha sa social media, baka abutin po ng ilang oras ang video na to. Kaya yan muna, okay ba? So bago tayo magtapos, shoutout po muna kay Direk Ting. Mabuhay ka sir at salamat po sa mga sinishare mo pong info. Shoutout din po kay Idol Banat By at sa mga Banateros, good luck po sa pagharap nyo sa mga pulis dyan sa Davao City. At syempre po sa lahat ng mga makabayans kung nagising na sa katotohanan, shoutout po sa inyong lahat mga idol, mabuhay po kayo. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat mga kabayans.